Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Isang libong piso. Yan ang pinagkakasyang budget ng ilan sa ating mga kababayan para maipanghanda ngayong Pasko. Lalo't mataas na halos ang presyo ng mga bilihin. Tumanggi namang magbigay ng suhestyon ng D T I sa kung magkanong budget mayroon ng isang pamilyang Pilipino para magkaroon ng disenteng pang Noche Buena. May balitang A to Z si Ace Cruz.
Mano-manong sinusulat ni Nanay Mina ang presyo ng ilang Noche Buena products para malaman kung magkakasya ang budget na isang libong piso isang linggo bago magpasko.
Baka kulang pa yun, sir. Pero uh, tipirin ko talaga, sir. Tingi-tingi lang muna ako kasi hindi naman kailangan na magarbo ngayon eh. Basta may laman lang yung lamesa.
Pero para masulit daw,
Ano, inaantay ko kasi mga promo-promo, sir. Mm, <laughs> Oo, para yung mura ang bibilhin ko. Kahit hindi branded, basta nakamura ako. Masaya na ako doon.
sila'y naman mula tatlo hanggang apat na libong pisong budget nung pre-pandemic, ibinaba daw sa siyam na raang piso.
Siyempre iba na ngayon, eh. May mga pinapaaral pa po ako na ano, ayun, may mga tinutulungan minsan. Okey na 'yun, ang mahalaga sa susunod naman meron tayong ma may meron kaming magamit, kumbaga merong maitawid.
Bukod dito, bawas din talaga ang budget nila dahil nagagamit sa ilang gastusin gaya sa pamasahe dahil putol-putol ang sakay nito kasabay ng kaliwat kanang transport strike.
Lalo na ngayon na wala talagang diretsong biyahe, putol-putol. So, dagdag pasakit 'yun sa ano.
Bukod sa pasakit, sa pagod, ano pa?
Oo. Yung pera siyempre, budget.
Yan ang dahilan ng D T I kung bakit hindi ito makapagbigay ng eksaktong budget para magkaroon ng maganda-ganda namang Noche Buena ang pamilyang Pilipino.
Ang approach natin this year for Noche Buena is ine-emphasize natin na ang dapat mami, ang bawat mamimili dapat maging parang malikhain at bahala siya kung mamili doon sa Noche Buena price guide natin o anong mga items doon yung bibili niya para sa kanyang pamilya.
Sa halip,
Mix and match kasi nga maraming kategory pagpipilian, hindi naman kailangan kung ano yung nakalagay dyan na kategorya ng Noche Buena, yan ang bibili natin. Maging malaya si consumer kung anong piliin niya talaga para sa pamilya niya.
kaugnay naman sa ilang manufacturers na nagtaas ng kanilang Noche Buena products kamakailan, ay agad naman daw ito naibalik sa dati at may pangako rin sa D T I.
Yung mga manufacturers, uh, masusing nakikipag-usap sa mga retailers tuloy-tuloy kasi nga we want to keep the prices in accordance with the price guide.
Sinabi ng D T I na sa two hundred forty Noche Buena products na nasa price guide ng ahensya, halos ninety sa mga ito ay nanatili o bumaba pa ang presyo. Nauna nang sinabi ng ahensya na naghayag ng kagustuhan ng ilang manufacturers ng basic and prime commodities na magtaas ng presyo sa susunod na taon.
Bagay na ayon sa D T I ay sisiguruhin nilang hindi mapupuruhan ang budget ng consumer. Para sa Balitang A to Z, Ace Cruz.